Talakayan ng mamamayan para sa ikaunlad ng bayan. Magandang araw po sa ating lahat mga kababaryo sa Ugong. Ako po si Rogelio Bernardo Manlangit ng number ninety-eight C. Santos Street, Barrio Ugong, Pasig City. Taal na taga-Ugong ako. Taal na taga-Puro four. Disclaimer. Ang talakayang ito ay malayang pag-uusap ng samot-saring naging kalagayan ng tao, lugar at kaganapang pangpamayanan. Ang usaping ating tinatalakay o natalakay na ay hindi sariling pag-aari ng may akda, na maaaring sa iba ay review na lamang ito. Ang ginagawa natin ngayon ay isang pag-aaral lamang upang maipalaganap sa mamamayan ang mga natatanging kasaysayan ng ating bayan at partikular na ukol sa mga lahi na makapagbibigay kaalaman sa mga kabataan, lalo na sa mga naghahanap ng mga ganitong uri ng pag-aaral ng kasaysayan. Ang pangalan at mga larawan na ating nalikom ay nagmula sa iba't ibang paraan ng paghiram na makikita ang link sa ilalim ng bawat pahina. Ang talakayang ito ay bukas sa lahat na nagnanais na makibahagi at ipinagpapauna na namin na hindi maiiwasan kami ay magkamali, kung kaya't aming ipinakikiusap na maaari po ninyo kami i-correct, na malugod po namin itong tatanggapin ang inyong pagtatama. Humihingi din po kami ng pahintulot sa mga pamilya at kamag-anak ng mga maharlika, mga natatanging tao at may mataas na katungkulan sa lipunan na ating naibabahagi sa mga content na ating natalakay. No copyright infringement intended. Maraming salamat po. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang tinatawag na Bahay Kuwago. Ang Bahay Kuwago ay yungib o kuweba na ating matatagpuan sa Barrio Ugong. Ito ay kampo ng Katipunan na pinamunuan ni Gat Andres Bonifacio, ang Supremo. That Bahay Kuwago historical marker is on the P S C in Ultra according to Google Maps. Yan, pinalalaki po natin yung marker.
At atin po itong Bahay Kuwago. Isa sa sentrong tanggulan ng Himagsikan, eighteen ninety-six hanggang eighteen ninety-eight. Isa ito sa mga pinagmulan ng mga hukbong sumasalakay sa mga karatig bayan at sa binakurang lungsod ng Maynila na siyang sentro ng pamahalaang kolonyal sa buong kapuluan. Ang lugar na ito ang naging tipanan ng mga unang delegado sa Asamblea Magna, ang kauna-unahang pagtitipong pambansa ng kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan, o sa maikling salita ay ang K K K. Ang Asambleya ang nagpasimula ng hayagang paghihimagsik ay pinangunahan ni Gat Andres Bonifacio at ginanap sa pagitan ng ika-isa o una hanggang ikalabindalawa ng Mayo eighteen ninety-six dito sa lungsod ng Pasig. Sa mahabang panahon, ang kagubatang ito ay nagsilbing kanlungan ng mga diwa't pangarap ng lupaing Tagailog, mga pamayanang kailanmay hindi nagpasakop sa mga kolonyalista at naging saksi sa pagbabayanihan ng ating mga ninuno para sa kapayapaan, kasaganaan at kalayaan. Ang bukana ng pangunahing yungib na dating nasa kailaliman ng paltok na ito, makikita ang isang malaking pabilog na bato na napapaligiran ng iba pang mga hindi kalakihang bato. Ang mga batong ito ang ginawang hapag at upuan sa mga pagpupulong ng asambleya. Dito sa kagubatan ng bundok ng nayon ng Ugong, nahimlay ang maraming hindi na nakilalang mga katipunero. Dito dinalisay ang kanilang pagpupunyagi at pagpapakasakit na nagsisilbi, na nagsilbing isang dambana ng ating pagka-Pilipino. Alay ng Sambayanang Pilipino, paggunita ng mga mamamayan ng Pasig, ikalabing isa ng Hunyo nineteen ninety-eight. Pinasinayaan sa panahon ng panunungkulan ng kagalang-galang Vicente P. Eusebio, punong lungsod ng Pasig, at ng Sangguniang Panlungsod. Yan po ang makikita natin sa Google Maps kung saan nandoroon ang bantayog ng uh, K K K. Yan po yung tinatawag natin na Historical marker. Kapag ka pumunta po kayo doon sa Philippine Sports Commission, doon sa Ultra, yan po yung mga tanda na kung saan makikita nyo itong ating marker. Yan po yung image kapag ka po kayo ay nagpunta na doon sa Philippine Sports Commission. Humingi lang kayo ng pahintulot doon sa uh, namamahala. Ngayon, mayroon po tayong kinuha ang video na replika ng Bahay Kuwago. Panoorin po natin. Ang replika ng Bahay Kuwago sa Barrio Ugong na dinagdagan ng mga imahe ng mga katipuneros na ang nasa itaas ay si General Valentin A. Cruz, General de Brigada ng K K K. Ang replikang ito ay matatagpuan sa dulong bahagi ng F. Legazpi Street, corner C. Santos Street sa ating Barrio Ugong. Yan po yung picture ng Bahay Kuwago replika. Yan naman po yung stone marker na nasa ilalim ng replika ng Bahay Kuwago. So, nire- nire-write din po natin ang nakasulat doon sa stone marker ng replika ng Bahay Kuwago. So, basahin po natin ng mas malinaw kung ano ang mga nakasulat dito sa bantayog ng kagitingan ng mga katipunero ng Ugong. Noong panahon ng Kastila ay malaki naging bahagi ng mga taga-Ugong sa rebolusyon. Si General Valentin A. Cruz, General de Brigada ng K K K, na isinilang sa Barrio Ugong noong Mayo dalawampu't isa, eighteen seventy, ay isa sa nagpasimula ng Asamblea Magna. Kasama ang Supremo Andres Bonifacio. Ang Asamblea Magna ay ginanap sa Bahay Kuwago sa Barrio Ugong na tumagal ng ilang araw noong Agosto dalawampu't siyam, eighteen ninety-six, Sabado ng gabi. Mula sa Barrio Ugong, Bagong Ilog, Pineda at iba pang mga baryo ang sumalakay sa kabayanan ng Pasig at matagumpay na nakuha ang Tribunal de Mestizos at kwartel ng Guardia Civil. Ito ang tinatawag na Nagsabado.
Nagtagumpay tayo ang magigiting na katipuneros ng Barrio Ugong, katulad nina Severino Santos, Celestino Santos, Pedro Santos, Cipriano Reyes, Rafael Raymundo at Ambrosio Bernardo at iba pang sumanib sa K K K na hindi na naitala sa kasaysayan. Ang bantayog ni General Valentin A. Cruz. Lokasyon, M H Del Pilar Street, San Nicolas, Pasig City. So, yan po yung bantayog ni General Valentin A. Cruz. So, para mabasa po natin ng maayos, ay nilakihan po natin ito. Dakilang pulong ng Katipunan. Yan po. Sa Pasig Asamblea Magna, noong unang linggo ng Mayo eighteen ninety-six, naganap ang Asamblea Magna o Dakilang Pulong sa tahanan ni Valentin Cruz sa Pasig, lalawigan ng Maynila, nang tinipon ni Andres Bonifacio ang mga pinuno ng mga balangay at iba pang opisyal ng Katipunan upang planuhin ang paghihimagsik laban sa Espanya. Nakisabay ang mga Katipunero sa dagsa ng mga namamanata sa Nuestra Señora de la Paz y Buenviaje na patungo ng Antipolo para maiwasan ang hinala ng mga Espanyol sa pulong na pagkaisahan na ipagpaliban ang himagsikan at ipadala si Pio Valenzuela sa Dapitan upang hingan ng mungkahi si Jose Rizal ukol sa paghihimagsik. At uh, ito naman pong isa na nasa ilalim ng bust ni General Valentin A. Cruz ay basahan din natin. The Asamblea Magna of the Katipuneros was held on the site on May twelfth, eighteen ninety-six. It was the first historic meeting of the secret K K K Society leaders. Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, Doctor Pio Valenzuela, Emilio Aguinaldo, and Valentin A. Cruz to rise in arms against the colonial government of Spain. Nagsabado sa Pasig was the first victorious revolt of the Philippine Revolution on August twenty-ninth, eighteen ninety-six, led by General Valentin A. Cruz of San Nicolas, Pasig. Yan. Meron din po tayong nakuhang video mismo doon sa bahay ni General Valentin Cruz sa San Nicolas. Panoorin niyo.
Bakit po ba mahalaga sa atin ang Bahay Kuwago at ang mga tao na naglunsad o bumuo muna ng pagpupulong sa yungib o kuweba na Bahay Kuwago na pinangunahan ni General Valentin A. Cruz, sapagkat ito pong ating kabarangay na si General Valentin A. Cruz ay naging dati ring mayor noong eighteen ninety-six, eighteen ninety-six, General Valentin Cruz. Yan, naging past mayor po siya na nanatili ng nanirahan sa San Nicolas, Pasig noong panahong iyon. Subalit siya ay pinanganak sa barangay o Barrio Ugong, Pasig, Rizal. Yan po, no? Pang, pang-anim na naging mayor si General Valentin A. Cruz ayon sa website ng Pasig City Government. At yan, may mga nakasulat na mga pangalan hanggang sa kasalukuyang mayor ng Pasig. At ang isa pa po na naging mayor ng ating baryo ay yung panglabing walo ng pangalan ay si Francisco B. Legaspi, nineteen forty-five hanggang nineteen fifty-one. Sa susunod, ang ating namang pag-uusapan ay ang talambuhay ni Mayor Francisco Legaspi. Muli, ako po si Rogelio Bernardo Manlangit, taal na taga-Ugong, taal na taga-Purok kwatro. Magandang araw po at maraming salamat, mga kababaryo sa Ugong.